Huy. <laughs> Hi.
Ba't andito ka?
Oh, bakit?
Sino kasama mo?
Parang di mo naman nagustuhan na nandito ako.
Ba't andito ka? Eh, wala namang vlog ngayon. Sunday ngayon, di ba?
Basta, magbihis ka muna.
Bakit?
May pupuntahan tayo.
Ayoko, may ginagawa ako.
Lagi ka na lang may ginagawa pag inaaya kita.
Tsaka, linggo ngayon, di ba? Wala namang vlog. Bakit ang ginagawa mo dito?
Naku naman. Nakakalimutan.
Ang alin?
Tara na.
Ayoko, may ginagawa nga. Tsaka, linggo ngayon. Mamaya, uuwi din ako sa amin.
Tsaka, ba't parang gulat na gulat ka? Kakita ka na naman ng pogi, no?
Hindi. Tataka lang kung ba't nandito ka. Tsaka, ayos ng porma mo ah.
Bakit? Thank you.
Suot mo yung mantel na ano.
Ang galing mo.
Hindi kasi ano, kamukha kasi no. Pero ano nga kasing ginagawa mo dito?
Pinagandaan ko tong damit na to, tapos sasabihin mo, mantil ng ba ano ninyo, lamesa?
Kamukha, promise. Kamukha.
Barin ko to.
Good. Okay lang kasi pink naman.
Hmm.
Tsaka ang pogi. Diyan.
Pogi, tapos sasabihin mo, mantil?
Sorry. <laughs> Hindi nga oh.
Hindi, magbihis ka na nga basta.
Bakit ba?
Magde-date tayo.
Date.
Hmm, pawisan ka na naman.
Kasi nga may ginagawa po ako.
Hmm.
Anong date?
Hmm, punasan natin.
Hindi na, sige na, kasi magdudumi.
Okay lang, mantil naman, di ba?
Hindi.
<laughs>
Anong date?
Pawis na pawis ka. Oh. Hmm.
Uy, date lang!
Hmm.
Anong date pinagsasabi mo? Ba't nandito ka?
Sabi ko nga sa'yo, may date tayo ngayon. Kaya magbihis ka na, mag-ayos ka, magpaganda ka.
Anong date nga? Para saan? Naalala ko yung date. Nung inaya mo ako nung nakaraan, nagkasakit ako.
Hmm.
Kaya, date na naman yan.
Ako din naman kinabag ako ah.
<laughs> Mas malala naman yun sa akin eh.
Eto nga.
Tsaka kung nag-aaya ka na naman ng date na ganito na naman yung suot ko, wag, ka na, wag na lang. Sorry kasi, marami ka talagang ginagawa. Ang busy-busy ko ngayon. Tsaka di mo naman kasama sila Kuya Rob, tsaka nandito ka.
Teka, teka, teka. Diyan ka lang.
Bakit na naman?
Sasabihin ko na yung ano, totoong rason.
Ano naman?
Pinagbibihis kita kasi inutusan ako ni Kalingaprab.
Na? Kalingaprab ba talaga eh? Wala nga sila kuya dito.
Mm-mm. <laughs> Maniwala ka, hindi ako nagbibiro.
Hmm.
Hindi naman ako mukhang kapanipaniwala, pero hindi ako nagbibiro sa'yo. Makikipag-meet tayo kay Kuya Val at Ate Edna. Yeah. Oh, di ba? Oh. Magbihis ka na.
Totoo?
Oo. Kaya magpaganda ka, ha?
Eh, joke time mo na naman ako eh.
Hindi ako nagbi...
Yan ka na naman.
Hindi nga ako nagbibiro. Ano ba?
Eh kung si Kuya Val, mamimit natin, dapat nandito sila Kuya Rab. Diba?
Nauna na sila dun.
Hmm.
Mm.
Hotdog.
Bakit ba ang tigas-tigas mo? Paniwalaan mo ako. Hindi ako magbibihis ng ganito. Kaya nga wala akong kasama, mga camera lang yung dala ko eh.
Kaya nga, kaya nga, hindi ako naniniwala kasi wala kang kasama, wala si Kuya Rab. Eh, malay ko ba ang trip mo lang, mga asar ka na naman.
Kaya nga kasi naghihintay sila dun. Ganun ba ako ka-effort sa'yo?
<laughs> Ganun ka minsan, di ba?
<laughs> Dali na. Sige na, sige na. Hintayin kita. Upo ako dito, hintayin kita.
Eh, kasi naman, paano naman kasi ako maniniwala?
Nagsasabi ako ng totoo. Mukha ba ako nagbibiro? Excited din ako actually. Ewan ko ba sa'yo? Parang lahat na lang ng sinasabi ko sa'yo, biro ang dating sa'yo eh.
Bakit? Pero hindi nga, totoo.
Mm.
Magbibihis na ako.
Yan.
Pag to joke. Ay! May nakalimutan na.
Mm.
Happy second monthsary. Sa tandem natin. Sa tandem.
Bilisan mo lang ha. Mamimiss kita.
Tara na! Parang nakakita ka ng multo. Tara na.
Grabe ka naman.
Mm. Mga asar ka na naman.
Hindi, masyado mong ginalingan.
Nang alin?
Yan, ganda-ganda mo ngayon.
Ngayon lang?
Mas gumanda ka ngayon.
Ah, buti yung nililinaw. Tara na!
Masyado mong ginalingan. Nakakatunaw yung ganda mo ngayon, ha?
Nakamantel ka lang.
Ano?
Wala.
May sinasabi ka?
Tara na. Wala. Tara na.
Tsaka ano, ba't nakapink ka din? Hmm.
Ay.
Ginagaya mo ako, no?
Hindi, favorite ko ikaw ang ginagaya mo ako. Ba't nakapink ka?
Favorite ko na din. Dahil sa'yo.
Tara na. Naghihintay sila, Kuya Val. Tsaka excited na ako makita sila.
Pag kila Kuya Val, excited sa akin, hindi.
Alam mo, nagdadrama ka pa. Tara na. Huwag ka nang magdrama. Excited lang naman ako na makita ka.
Ano?
Ha?
Ulitin mo nga.
Ano? Ang alin? Hindi, sabi ko, tara na kasi nga, nag-aantay sila.
Hindi, ulitin mo. May narinig ako eh.
Wala. Wala yun. Tara na.
Sabihin mo na. Pakiulit, please.
Ang alin? Tara na. Sabi ko, tara na.
Hindi, excited kang?
Inulit ko na. Makita sila, Kuya Val.
Hindi ganyan yung narinig ko kanina.
Siya nga!
O, dandahan lang ha. Lalayan kita.
Alam mo, sanay naman ako eh. Ikaw ang magdahan-dahan.
Takot sa lugar na to?
Hindi. Alam mo, sanay na ako dito.
Paano na lang kapag gabi dito?
Kahit gabi, nakakaalis ako dito pag bundok.
Sobrang dilim, walang, walang kailaw-ilaw.
Ganun talaga, pag bundok. Tsaka ang hirap din kasi dito sa kuryente.
Uy, mag-ingat ka dito ha.
Sanay naman ako kaya okay lang.
Hintayin pa kita.
Hintayin. Tara na, ang dami mo. <laughs>
Hindi nga seryoso, mag-iingat ka kasi tingnan mo naman yung ano dito. Oh.
Oo nga eh.
Tapos minsan naglalakad ka pa mag-isa dito?
Ikaw mag-ingat pag nadulas ka dyan. Sayang yung mantel mo. Ay,
Ikaw talaga. Tara.
sa'yo? Sa'yo yan?
Hmm.
Uy.
Bakit?
Shala, dito na ako.
Ano ko, driver mo?
Hindi, dito. Sa likod.
Kaya nga.
Dito.
Tayo lang magkasama.
Dito ang gusto ko.
Bakit?
Dito na lang. Okay.
Ang tagal mo?
Okay naman pala dito. Alam mo, dito na...
Sa unahan ka.
Hihilain mo na naman ako.
Hindi, hindi kita hilahin.
Trauma na ako sa hihila mo na yan eh.
Alay ko. Siyempre, kinuha kita sa mundo ng Encantadia eh.
Nagkakasakit ako. Hindi.
<laughs> Dali na. Amihan, pasok! Uy, joke lang. Nasa ka na naman to.
Che. Sarado mo na!
Happy Mansari. Ikaw, bakit ang sungit mo palagi sa akin?
Ano?
Parang every time na lang na magkikita tayo, tumataas kilay mo sa akin.
Ay, sorry. Well, kasalanan mo naman kung bakit tumataas yung kilay ko.
Bakit?
Eh, inaasar mo kasi ako lagi. Alam mo ba yun? Pero sorry na. Sorry na po. Ano na naman?
Si seatbelt lang ako.
<laughs> Upakan kita.
<laughs> Ikaw naman.
Hindi, ako na nga.
Oh, ayan no. Hmm, para ligtas ka.
Malapit-lapit pa kasi pwede naman sabihin na, ay, Chris, naisip ko.
<laughs> Sisiguro ko lang ligtas ka. Alam mo naman, di ba?
Oo nga.
Tatlong taon pa.
Sakto.
Tara na nga.
Pero thank you ah.
Saan?
Sinundo mo ko.
Siyempre.
Tsaka nung nakaraan.
Tsaka mansarin natin ano.
Alam mo bang nababash kasi ako? Kasi ang sungit ko daw sa'yo.
Sorry ah. Eh, wala eh. Ah, ganun kasi talaga ako. Ah, nakitaan kasi kita, mabilis maasar, ganun. Kaya, ayun na, nagtuloy-tuloy na.
Kaya pala, kaya pala, masayang masaya kapag asar na asar na talaga ako.
Tsaka ano, ano ko yun eh, yun yung way ko para magpapansin sa'yo.
Para,
Oh, ba't ang tahimik ka?
wala lang, ano. Ang ganda, diba?
Ano na naman napapansin mo? May nakikita ka bang hindi namin nakikita?
Hindi.
Sino yung dinadaan natin? Parang ang tahimik.
Ah, parang bago sa ito ah. Ba, ah,
Hindi. Hindi bago to sa akin. Siyempre dito ako dumadaan eh.
oh, actually, ang ganda talaga dito sa inyo. Sobra.
Sa'yo to. Ganda.
Eh, salamat.
Or hiniram mo lang.
Hindi, sa akin to.
Charot.
Alam mo ba?
Ano?
Pinag-ipunan ko to.
Huh?
Mm.
Ganda.
Kasi dati may work ako.
Anong work?
Sa telecommunication ako dati nagwo-work. Tapos, ayun, um, yung may nakuha akong pera, binili ko nito. Actually, wala akong planong bumili ng sasakyan.
Mm. Ba't bumili ka?
Mama ko kasi, ah, medyo may edad na. And ayoko naman na, ano, every time na lang nagko-commute. So, bumili ako ng sasakyan para, yun, nahatid ko siya. Kasi minsan, ano eh, pumupunta yun, nagsisimba yun sa malayo. And gusto niya din, nag, ah, binabanggit niya sa akin dati na yun, gusto niya magkaroon ng sasakyan para ano, yun.
Sweet mo naman.
Oo naman. Eh, pero ano, nagtira naman ako kahit papaano, yun nga. And ano na din ako, ah, parang blessed na rin ako kasi yun nga, na ganito, kahit papaano may napagkukunan. At kahit papaano, dahil sa sasakyan na to, parang may nakikita ko na pinaghirapan ko dati.
Mm.
Alam mo yun?
Bagay.
Yun, thankful din ako may sasakyan ako.
Bakit?
Napupuntahan kita dito. Tulad kanina, sobrang ulan. Kung hindi sasakyan yung dala ko, baka hindi ako makapunta dito.
Oo nga.
Baka hindi tayo makapag-celebrate ng, alam mo na,
Kala ko nga nakalimutan mo na yun eh.
hinihintay lang kita. Gusto ko ikaw yung una makaalam. Saka, alam mo ba, pakiramdam ko, ang saya-saya ko ngayon.
Mm. Bakit?
Kasi, unang beses mo nakasakay dito. Tayong dalawa lang magkasama.
Talaga?
Ikaw ba? Anong nararamdaman mo?
Tinatanong mo kung ano nararamdaman ko.
Ano?
Nahihilo ko.
Bakit? Ang, ang smooth ko naman mag-drive ah.
Eh, paano?
Ang dahan-dahan ko nga magpatakbo.
Hindi kasi ako sanay, hindi kasi ako sanay na mag-isa.
Ah. Hindi ka ba ano? Sobrang lamig ba ng aircon?
Hindi, tama lang.
Ah.
Hindi kasi ako sanay kasi hindi naman ako sumasakay sa ganito eh.
Hmm. Hayaan mo next time pagpunta ko sa inyo, karitela dadalhin ko.
Mm. Ano naman yun? Grabe ka naman.
Alam mo ba?
Ano?
Napapansin ako eh.
Ano na naman napapansin mo?
La- dami ba? <laughs> Hindi kasi ano, pag tayo magkasama, pag la- tayo na lang lagi magkasama, parang walang katahimikan sa ating dalawa.
Oo. Mm. Diba? Oo nga din, napapansin ko nga rin yun.
Alam mo, napapansin ko,
Laging masaya, ano?
nagkasundo ugali nating dalawa. Bagay tayo. <laughs>
Oh.
Oh, tahimik ka na naman. Saan ka na naman tumitingin?
Hindi kasi ano,
Oh.
Uy, andyan na sila!
Uy, grabe, andyan na oh, grabe.